Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre 24. Lucas, Kabanata 1, versikulo 67 hanggang 79. At si Zacarias, ang kanyang ama, ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita na nagsasabi, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, sapagkat dinalaw niya at tinubos ang kanyang bayan. At itinaas niya sa amin ang isang makapangyarihang tagapagligtas sa bahay ni David, ang kanyang lingkod. Gaya ng kanyang sinabi sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta mula pa nung una, na ililigtas tayo mula sa ating mga kaaway at mula sa kamay ng lahat ng mga napupuot sa atin, upang gawin ang awa sa ating mga magulang at alalahanin ang kanyang banal na tipan. Ang sumpa na kanyang ginawa sa ating amang si Abraham, na tayo iligtas mula sa kamay ng ating mga kaaway upang maglingkod tayo sa kanya ng walang takot. Sa kabanalan at katwiran sa harap niya sa lahat ng ating mga araw, at ikaw, sanggol, ay tatawagin na propeta ng kataas-taasan, sapagkat ikaw ay pupunta sa harap ng Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daan, upang bigyan ng kaalaman ang kanyang bayan sa kaligtasan sa pamamagitan ng kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sa pamamagitan ng malumanay na awa ng ating Diyos, dadalaw sa atin ang sikat mula sa itaas, upang magbigay ng liwanag sa mga nakaupo sa kadiliman at sa anino ng kamatayan, upang patnubayan ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan. Paano maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagpupuri at pagsasalamat. Tulad ni Zacarias na nagpuri sa Diyos, dapat nating sanayin ang ating mga sarili na magpasalamat sa lahat ng bagay. Sa gitna ng mga pagsubok at paghihirap, dapat tayo maghanap ng mga dahilan upang magpasalamat sa Diyos. Pag-asa at pananampalataya. Ang Ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagpapadala ng tagapagligtas para sa kanyang bayan. Dapat tayo magkaroon ng pananampalataya na ang Diyos ay lagi nagtatrabaho para sa ating ikabubuti kahit hindi natin nakikita ang kanyang mga plano.
Paglilingkod sa iba, si Juan Bautista ay tinawag na propeta ng kataas-taasan dahil sa kanyang paghahanda ng daan para kay Jesus.
Powering off.
Ang paglilingkod sa iba ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Maaari tayong maglingkod sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan, pagbibigay ng pag-asa sa mga nalulumbay, at pagbabahagi ng ating pananampalataya sa iba. Paghahanap ng liwanag. Ang Ebanghelyo ay nagsasabi na ang Diyos ay nagpapadala ng liwanag sa mga nasa kadiliman. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaari tayong makaramdam ng kawalan ng pag-asa at lungkot. Dapat tayong maghanap ng liwanag sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, pagdarasal, at pakikisalamuha sa mga taong nagmamahal sa Diyos. Paglalakad sa daan ng kapayapaan. Ang Ebanghelyo ay nagtatapos sa pangako ng kapayapaan. Dapat tayo magsikap na mabuhay sa kapayapaan sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayo magsikap na magpatawad, magkaunawaan at magkaroon ng mga relasyon na nakasentro sa pagmamahalan.